Ali po sa inyo mga ka-senior citizens, viewers, followers. Gumagawa muna po si Pidol dito. Tumutulong muna ako rito. Kakabit ako ng pinto. Kakabit po ako ng pinto, hindi ako maawas to. Eh, no. Tutulungan na ako kami nito. Eh. Tsaka dito, nag-ukay kami ng ano. Nalalagyan ng ano. Ng tubo. Dito para sa C R. Ito, dito. Ito, palalabasin namin ng tubig dito, papunta roon sa kabila. Papunta doon sa dulo. Aray.
Kala.
Oh, umpisa na ba?
Hmm.
Ayan po sila, mga pisa ko po gumagawa ngayon, no?
Eh, pati pakita mo yung binabakbak.
Mga Amazona yan.
Eh, pakita yung binabakbak eh.
Ha? Ito, bumabakbak nila. Oh.
Malapit na.
Tulong-tulong. Malapit na po. Malapit na mapagod. Ayan po. Hmm. Yung sa ano, sa outlet well, sa C R, para po tuloy-tuloy ng hanggang doon. Kaya ako na mo problema, kaya pinagawa raw.
Sa inyo ba ito, par?
Ha?
Sa inyo ito.
Hindi, hindi akin yun ba?
Sino nung papagawa niya?
Kay Peda yun, kay Peda.
Ah, kay Peda.
Oo, hindi akin lupa yun, yung gagawa kay Peda.
Ah, kay Peda. Ah.
Doon sa anak-anak.
Bubuhusan mo pag natapos, ha?
Oo, siyempre manager.
Para, para matibay.
Yan po si ate, naglalakad-lakad na lang. Oh.
Para matibay yun.
Ate, pasasada na.
Hindi, yan eh, no, bago namin takpan.
Hmm.
Sigurado ang dalo na.
Oo. Oh.
Oo.
Tsaka dyan ang isip pinauna ko, doon ang unang lagay ng tubo para pagbukas dito, pagbulwak, pasok agad doon, palabas doon.
Hmm.
Kahit may, medyo may amoy muna kagad yan kasi bago eh.
Kaya nangyari, doon, doon na kagad malalim, pa, pataas ang pataas.
Hmm. Wala yun. Ito po nga una. Oh. Ito, umaga, nilinis ko na naman to. Hmm. Pidol po. Nung umagang-umaga po ito, nilinis ko na naman to, malinis na naman.
Ano, dumi yan.
Hmm.
Ito na
Sa tubigan, ha?
Hmm. Doon ako gumagawa sa loob, yung pinto, tsaka yung ano, cabinet, ginagawa ko po.
Wala kasing, walang konekta sa to, ako talas yan. Yan, inabangan ko lang yan.
Hmm.
Pero hindi pinagdugtungan.
Hmm.
Kaya pag napuno, walang ita, walang pagtapunan.
Ayan po ang foreman nila, ayan, tatay nila.
Ilan tapos.
Anak ko yung dalawang yan.
Ganun din ako eh. Gumagawa ko ng posito.
Ito akong pare ko.
Abang lang. Sila na bahala mag ano, maglagay.
Ayan. Ayan. Ito naman yung pamangkin ko, nasa loob ito. Kasama kami rito. Siya sa simento, ako doon sa cabinet nila, tsaka sa loob ng C R. Yung pinto nga po, ginagawa ko. Hindi po ako magkawas to. Ibang klase.
Sa amin doon, abang lang.
Ah, lumalabas po ako.
Wala, hindi na rin, sila hindi tinakto ng tubo. Mabarahan pa lalo.
Hmm, salamat po.
Napuno. Ang ano pala, yung, yung dumi pala ng tao, may mamantika ang ganyan.